Guys, araw ng Martes ngayon, namili na naman ang aking asawa para sa aming mga paninda. Araw-araw na siya guys namimili. Ayan, tatlong box na inumin. Ayun, mga inumin lang lahat yan guys, binili niya ngayon. Bukas naman yung iba. Mahirap sabay-sabay kaya ayan. Ito,
Baka malaglag ko.
at saka yun. Tatlong box siya lahat guys. Yan ang aming paninda ngayong araw ng Martes. Ayan. Guys, dumating na yung aking asawa. Kumuha ng itlog sa palengke, tsaka namili ng ulam namin.
Kunin ko muna. Para.
Ngayon ay araw ay Martes, October eight. Ayan.
Kunin mo na ito ako.
Ang aming mga ulam. Ayan, namili siya ng aming ulam guys. Tapos ayun yung itlog. Ay, limang itlog lang daw yan kasi mahirap magkuha ng itlog ngayon. Sabi ng may-ari, kailangan limang itlog lang daw kasi baka magkaroon ng sira.
Kunin mo naman, oh.
Mahirap na, ma-stock.
Oh.
Yan, ang bait ng aking apo. Tingnan nyo na guys, oh, bait-bait ng bata na yan, tumutulong talaga. Oh.
Oh.
Yan ang aking apo. Sinisipa niya. Oh. Be! Tulong mo mas lolo dito, be! Mahal!
Ito, no, kunin mo to.
Tulong mo si lolo. Ayun, bigay mo kay tita yan. Mabait kaya yan guys, yung apo namin marunong na yan, oh. Tingnan mo yung apo namin. Yan, oh.
May isa, oh.
Sino yan?
Yung may sira.
Sino yan?
Uy. Dahil mo din.
Ayan. Hanggang dyan na lang. Ang aking apo may bit-bit na upo. Bigay mo, bigay mo kay tita doon yan, please.
Oh, malaglag.
Ta, o, di ba? Ang bait ng apo ko. O, di ba? Namiss niya yung lolo niya. Itlog, baka babasag na. Itlog. O, ayan. Yan, bait-bait na ng baby namin. O, Lola. O, ta daw, tita. Asan ka na, tita? Ate. Guys, namili na naman ang aking asawa. Ngayon ay araw ay Huwebes ng hapon. Tapos na sa magsundo sa aking anak na bunso. Ayan, namili naman siya. Dagdag sa aming paninda guys. Ayan, tatlong karton. Saka plastic. Ayan yung aming mga pinamili ng aking asawa. Araw ngayon ay Huwebes guys. Uh, four oh one ng hapon. October ten ng hapon. Ayan. Pangalawang balik. Araw ng Huwebes ngayon.
October tenth. Ayan yung aking asawa. Namili na naman ang aming paninda. Pangalawang balik niya yan guys. Babalik ka pa?
Finish.
Finish na? Ayan siya guys. Madami-dami din yan guys. Ayan o. Oh. Ayan.
Baka pala balik.
Ayan yung aking asawa. Dumating na siya. Ayan. Ayan guys. Apat na box yung pinamili niya ngayon. Ayan. Saka yan. Ito. At saka yan. Saka tubig, mga chichirya. Ayan lahat yung binili niya ngayon guys sa araw ng Huwebes, October eight ng hapon. Ang oras ay five twenty ng hapon. Bumalik pa siya yung guys. Bumili siya ng aming ulam. Ayan. Ang kanyang pinamili ngayon. Tubig, tapos ayan, panghugas sa plato, isang karton. Saka ito mga chichirya, saka doon, sa baba karton din yun. Ayan o. Karton. Ayan. Ilang plastic din yan guys. Madami-dami din yan guys. Ang kanyang pinamili ngayon. Ngayon ay araw ng Huwebes. Namili siya ng Merkules. Ngayon ay Huwebes. Hindi siya namili kahapon kay masama daw yung kanyang pakiramdam. Sakit daw yung ulo niya kahapon. Kaya ngayon siya namili guys. Ayan. Ayan guys, araw ng Martes. Nagpa-deliver kami ng mga soft drinks namin. Soft drinks. Ayan. Ah, limang Coke na malaki. Walang Sprite, walang Royal. Wala daw silang stock. Ayan lang, Coke lang. Limang case. Saka ito. Dalawang Coke pala yan, maliit. Isang Royal. Isang Sprite. Ayan, saka dalawang R C. Walang lemon din maliit. Walang lemon at saka malaki. At saka malaking R C. Ayan lang lahat guys ang aming order ngayon. Wala din kaming inumin. Lahat mga walang mga stock. Ayan lang yung binigay sa amin dito. Buti nga may dumating pa eh. Palagi na lang kami wala ng ano, nung nakaraan yun wala kaming Coke. Puro R C lang saka lemon Royal. Yan. Ayan ang aming order ngayon guys. Ayan guys, araw ng Martes ngayon. October fifteen ng hapon. Ang oras ay three twenty-five ng hapon guys. Ayan yung aking asawa. Namili na naman siya sa aming paninda. Dagdag yan sa aming paninda guys. Ayan. Madami-dami din yan guys. Babalik ka pa? Babalik pa siya sa palengke guys. Kulang pa ng mga Sigarilyo yan. Ayan, marami-rami rin yan guys. Ang aming paninda. Ayan, mayroong mga chichirya. Tatlong karton pala yan guys, oh. Dalawa doon, isa dito, saka ito, mga diaper, saka yun, nakabalot. Babalik pa daw siya sa palengke. Ayan, araw ng Martes ngayon, October fifteen, alas tres ng twenty-five ng hapon. Ayan guys. Guys, dumating na yung asawa ko sa pangalawang balik. Ba't wala kang coke? Walang royal?
Meron pa dun, dahil pa.
Ayan yung kanyang pinamili sa pangalawa guys. Dagdag sa aming paninda. Yan. Kompleto na. Kompleto na pa?
Di pa.
Guys, yung pinamili ng aking asawa ngayon, araw ng Martes. October fifteen tayo pa na. fifteen. Ayan. Tatlong box. Yan. one, two, three. Saka yan, mga inumin. Saka mga chichirya. Yan. Dito, yan, mga biskwit. Ayun sa dulo, chichirya. Yan. Ano yan guys, mga diaper. Ayan, mga tinapay. Saka mga chichirya. Saka dito, mga, yan. Saka mantika. Saka ito pa, isang galon na mantika yan guys. Yan, sobrang mahal na yung mantika guys. Hindi na kaya ng ano natin yung mantika, sobrang mahal.
Ay, ano na?
Isang galon, ang mahal-mahal, four hundred na yan oh.
Sak! Lemon!
Yan. Yan ang aming pinamili ngayong araw ng Sabado, October fifteen. Ayan, kararating na ng aking asawa. five forty-two ng hapon. Magagabi na guys. Pero padilim na yung ano dito kasi maano siya, makulimlim.
Palitan mo agad na.
Yung umaambon siya.
Sprite lang.
Spread na yun kanina. Ayan. Ayan na lang guys, ang aming pinamili ng aking asawa. Mantika, ayan. Ang mahal ng mantika guys, yan.
Plastic na lang, bote.
Ayan ang mga, ayan. Hanggang dyan na lang guys, ang aming vlog. Ayan, pinamili ng asawa ko ngayon. Madami-dami rin yan guys. Ayan, wala na mga laman yung iba dyan, oh. Yung doon, oh.
Ilan?
Ayan, wala nang laman yan. Tsaka doon, oh, wala nang laman. Tsaka dito, wala nang laman yung mantika. Saka dito sa baba, oh, ang gulo ng tindahan ko. Ayan, wala na rin laman dyan. Ilalagay itong mga ito dyan sa baba. Yan, mga pang ano yan, pangpulutan yan guys. Yan, hanggang dyan na lang guys. Thank you. Yan, mga bagong paninda ko yan, mga daing. Ayan, may daing ako guys. May tuyo, ayan. May tuyo na po kami, ayan. Hanggang dyan na lang. Thank you and God bless.